Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis. Dito tayo ulit sa playa. Napakaraming basura na pinadpad ang bagyo. Yan yung kadaming basura, pakita ko sa inyo. Oh, daming basura ang pinadpad ang bagyo kasi gawa ng alon, lumaki alon. Tignan nyo, oh, basura. Bagay dito naman sa amin, may paglilinis naman dito tuwing Sabado. Bago magsabado, lilinisin na rin yan para wala nang basura dyan. Pero yung kalagayan ng panahon ay napakasungit pa rin. Medyo naambon-ambon pa rin ngayon. Kapapahinga lang ng ulan. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kadilim yung langit. Oh, pagmasdan nyo kadilim yan, no? Hanggang Maynila, dilim. Oh, dilim ng kalangitan, no? Ayan, naulan-ulan na. At malalaki pa rin ang alon. Para masama nga ang panahon. Ayan mga brosis, ingat-ingat tayo sa ating panahon at medyo masama nga ang panahon. Dilim at may bagyo pa. Ayan. Kaya walang makalaot ngayon, may bagyo. Pumunta tayo sa ating kaibigan. Tambay, ang mga bangka uli. Ilang araw na lang hindi makakalaot. Ang bagyo ay palabas yan ano pa. Biyernes. Pabili bago. Oh, dilim na dilim talaga ang ano, kalangitan. Tignan niyo yung ano, yung magbabasa, magmangala, ang dami na ko mga bote, oh. Yan, pambebenta nila yan. Dami kasi napadpad na mga basura sa gilid. Dilim na dilim. Shoutout ulit tayo sa ating mga kumparehan. Kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, at sa lahat ng viewers namin, kay Dong Vlogs, kay Maricar Gonzaga, kay Mirna Maring, Manay Mirna, Marivic Meneses, Chris TV, John Fishing TV, Baronski TV, Marlonski Adventure, kay Kalea, kay Ka Richard, kay Clark, at saka kay Princess, at kay Lian. Ayan, shout out. At sa lahat ng sumusuporta sa aming video.
Dilim na dilim na naman ang paligid. Shoutout din kay Antonic, kay Guraba. Yan. Shoutout din. At shoutout sa mga OFW at sa aking mga anak at saka sa aking mga apo, sa manugang. Shoutout sa inyo lahat. Ingat-ingat at talagang masama ang panahon. Ito at naulan na naman. Yan. Malabo na yung ating camera. Bye-bye na. Ka Joni TV. Bye-bye.